Daming tao, guys.
Napakaraming tao sa simbahan ng Quiapo. Hindi ako nakapag-video doon kanina kasi ang hirap mag-video, daming tao, baka ma-snatch yung cellphone ko. Ayan, dito kami sa may tulay, tawid kami sa pilahan ng mga jeep. Simba kami saglit lang. Guys, sobrang daming tao, guys.
Diba dito din tayo dumaan? Nung umuwi, pumunta tayo dito.
Hi guys, magandang araw po. Mega love shout out sa lahat ng mga supporters ko, mga followers dyan. Shout out po. Dito po tayo ngayon sa uh, circuit ng Makati. Tapos, nagbabaon kami. <laughs> Kakain kami sa Jollibee, nagbabaon kami ng pagkain. Kanin at saka ulam. <laughs> Bye-bye!
Pero mo ako. Ako din.
Nagla-live ay. Cinema Time Zone. Punta kami ng Time Zone. Kahit wala kami pera, pasya lang.
Di, dalawa lang, dalawa lang kami hindi.
Dalawa kami, magdi-date kami dalawa. For the first time pumasok ng Time Zone, hindi makapaglaro. Wala. <laughs> Gala lang kami dito sa loob ng Time Zone. Kami naman ano, dalawa kami ng asawa ko. Gala. Ikot palamig lang kami dito saglit. Yeah. <laughs> Play, play. Pasyal kayo sa time zone. Ayan o. Makibidyo. <laughs> Diba? Ang galing niya. Sobrang galing ng bata na yan. Anong cross and glass? Cross and glass? Cross and... Marami naman dito. Yeah! Tapos stop. Dami-dami ng ticket nila. <laughs> Ah, picture tayo dito. Horang dito. Horang. Guys, gandang hapon po sa lahat. Happy Sunday and welcome to my vlog. For today's vlog, dito kami ngayon sa circuit. Gumagala kami dalawa ng aking asawa. Dito kami sa circuit paakyat. Ayan siya, guys. Pero pag pero pag ginaganyan ko siya diyo, lahat na nandun sa likod. Pag dito naman. Di ba guys, andito yung ano, court ng ganda dito guys. <laughs> Pa. Ayan sila daming naglalaro sa baba.
Hi guys! Andito naman kami ulit sa playground ng circuit. Paglabas namin ng ano ng mall, dito kami sa labas. Yan, maganda yung view nila dito guys. Yan siya.
Live mo, live mo. Tapos i-ano mo ako.
Ayan.
Tag mo.
Ang ganda doon ng sunset.
Wala magbaon din, Babaw.
Ha? Ang babaon. Kaya nga. Ito siya. Anong tawag nito? Yan siya. Dito kami sa Santiago and Libertad Kua Park. Ayan sila guys.
Wala gumagalaw siya.
Saan ang gumagalaw? Gumagalaw daw yung isa, sabi ng asawa ko. Ayun nga, nasa huli na, nasa huli na. Ayan! <laughs> Diba guys? Ang ganda dito, diba? Bye-bye. Ang ganda ng view dito. May iba na nagbabaon, may iba nagbabike, nagbadminton. Meron ding nag... Ang dami dito guys. Dami ka makikita dito. Ang ganda ng lugar talaga dito guys. Ayan. Sobrang ganda. Tapos yung... Ayan.
Pang-reach yun, pang-reach.
Ang ganda talaga dito guys. Ayan. Tapos yung puno ng kahoy may mga ilaw. Pero madilim na yung langit. Kaya gusto, pwede na ano, kailangan na namin umuwi. Diba guys? Sabi ko. Tapos yung iba, nagdadala sila ng baon. Nagdadala sila ng sapin para silang nagpipiknik dito. Ayan, maraming ano. Tapos dito yung Ayala Circuit. Alay, Ayala Mall Circuit. Tapos kami ngayon, maglalakad na lang kami ng asawa ko. Tapos merong nagja-jogging. Pwede ka magja-jogging dito paikot kasi ang ganda ng daanan, oh. Oh, diba? Maraming nagbabiking, nagsasoccer. Babaon sila ng mga pagkain nila. Asawa ko. Ang ganda ng view. Diba? Tapos dito tayo sa tabi dadaan, baka masagi tayo ng sasakyan. Basta ang ganda talaga dito. Ang ganda ng view.
Tapos safe ka dito pag nagja-jogging ka dahil may daanan talaga ng mga tao dito. Tapos dito sa kabila, dadaanan ng sasakyan. Kaya safe kapag andito ka magja-jogging. Kahit umaga at saka hapon ka dito, pre na pre. At saka maluwag, malaki yung ano, malaki yung lugar. Ah, ngayon, maglalakad na lang kami pa uwi. Malakad lang kasi ito pa pauwi sa amin.